Salam and good morning, especially sa mga partners ko. Good morning sa inyo. This is a very important message going out to you guys and um, to anyone na nanonood nitong video na to ngayon na member din ng AIM Global, sa mga sumusubaybay sa mga videos ko. Maraming salamat sa inyong lahat. And um, marami po kasi nagsisilabasan ngayon na mga na mga aggressive na ibang networkers. So, uh, uh, tayo na mga members na ng AIM Global ay um, dahil sa napakaganda nitong negosyo natin, lagi tayong excited, marami tayong mga natatanggap na mga bonuses, marami tayong mga events, at uh, maganda talaga. Dahil sa maganda talaga itong ginagawa natin negosyo, ay um, hindi natin maiiwasan na there are other peoples, other networkers from other companies uh, who are opportunists. Um, uh, they will try to steal you away from your company. Aagawin ka nila mula dito sa ating company. So, uh, ganyan po talaga sa business industry. Um, ang mga nabibiktima na mga members ay usually yung weak. Kapag ka ikaw ay weak sa iyong industry, sa iyong company, kapag ka weak ka dito sa ating negosyo, ay malaki ang chances na na kakagatin mo yung ibang networking companies. So, kasi syempre ikaw gusto mong kumita, 'di ba? Yun ang talagang dream mo eh. Gusto mong kumita para ma-achieve mo yung mga pangarap mo eh, 'di ba? So, kakagatin mo yung mga alok nila. So, madadala ka sa mga sinasabi nila, which is which could also be true. Okay? Pero ang ang hindi maganda ang maidudulot nun ay mawawala ka sa focus mo sa ating negosyo. Ah, importante guys talaga dito sa ating negosyo yung stay focused ka lang. Uh, be loyal to our company para para uh, makip natin yung ating integridad. Yung integridad mo sa sarili mo. Saan ka ba talaga? Okay? Kung lilipat ka sa iba, edi doon ka na lang. Pero kung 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 sinasabi mo, kung iniisip mo na ginagawa mo itong AIM Global tapos gagawin mo rin ng iba, abay mahirap yata yon. Uh, wala, wala pong ganong focus. Merong mga nagsasabi na ah, focus naman ako dito eh, pero focus din ako sa AIM Global. Ah, wala pong ganon, hindi po maganda yon. Ang focus ay sinasabi yung isa lang. Isa lang talaga yung networking company mo. At nandito ka sa AIM Global, Stay focused ka lang dito. So, ano ang masasabi ko? Ano ang tips para hindi ka mawala sa iyong focus? Keep in touch sa mga sa mga ka-members natin, sa mga partners natin dito sa ating negosyo. Because uh, if your business, kapag ka itong negosyo mo ay patay, if you are dead in this business, ay nandyan yung mga vultures, yung mga, yung, eh, alam niyo naman yung mga vultures, diba? Yung mga ibon na kumakain ng patay. <laughs> Okay. So, uh, aagawin ka nila para mawala yung focus mo. So, hindi maganda yon. Kaya, ang magandang gawin ay keep your business alive. Um, and damihan mo yung trainings mo. Mag-trainings ka na mag-trainings. Baka dahil sa kaya gusto mong sumali sa iba, kaya nakukuha yung, yung atensyon, ang iyong focus, ay dahil sa mga alok nilang mga magaganda. Eh, nandito ka na nga eh, sa, um, sa magandang negosyo eh. Maganda na ito eh. Nandito na magandang alok, di ba? Sasabihin nila na kailangan mo yung mag-join sa kanila. Kailangan mo gawin yung gusto nilang gawin para makatulong daw sa ating negosyo. Eh, ano pa ang kailangan mong tulong? Eh, nan- nandyan ang ating AIM Academy. Nandyan ang mga trainers natin. Diba? Panonoorin mo na lang sila sa Facebook. Diba? Tama? Panonoorin mo na lang sila sa YouTube. Oh. Eh, naghahanap ka pa ng iba. Nandyan lang naman sila. Nandito lang naman yung mga partners mo. Nandito lang naman kami. Ang problema lang siguro sa'yo ay hindi mo pinagbibigyan na ng pansin, ng seriousness, at hindi mo pa talaga ginagawa itong negosyo natin. Eh, gawin mo. Gawin mo kasi. Gawin mo na kasi itong business natin para may magandang resulta na rin na mangyari sa'yo. Okay? And uh, set your goals. Hmm. Kung ano yung goals mo, kung ano yung mga naset mo na goals, tapos nakagawa ka na ng mga plano mo, sundin mo yung plano mo. Huwag mo nang, huwag mong dadagdagan ng kakaiba na makakatanggal ng iyong focus. Okay? So, ayoko masyadong pahabain itong video. Stay focused, stay loyal sa ating company. At sama-sama tayo dito dahil kapag ka umalis ka dito, kapag ka pinabayaan mo na maagaw ka ng iba, siyempre may posibilidad na mawala ka ng tuluyan dito. Okay? So, keep the business alive. Avoid. Avoid mo yung mga taong nag-aalok niyan kapag ka nandyan sila, inaalok nila sa'yo yung makakatulong sa ating negosyo.
Avoid mo na lang. Dahil yung, yung sinasabi nilang tulong, itutulong nila sa'yo, kahit na kakaiba pa, ay hindi mo na kailangan. Nandito na lahat. Nandito na. Kasi marami na mga nagsas- nag-successful, di ba? Na eh, hindi naman nila ginamit yung mga tools na ganon, di ba? O, yung mga bagong nagsisilabasan na yan, mga burning, burning, ma- <laughs> okay? O, yung mga nagsisilabasan na yan, mga bago lang yan, di ba? O. Pero yung mga naging successful naman sa AIM Global, hindi na naman nila, hindi naman nila ginamit yung mga yan. Hindi naman sila dumaan sa mga ganyan, pero naging successful sila. Okay? So, yung mga, yung mga sikreto na sinasabi nila, yung mga, yung mga ino-offer nila na, na mga magagandang ideas, actually, makukuha natin yan sa ating mga, mga, mga trainers, sa ating mga mentors dito sa AIM Global. Kaya huwag ka na maghanap ng iba. Stay loyal ka lang dito. Stay focused. Huwag mo pabayaan na agawin sa'yo ang iyong attention, ang iyong focus. Dito ka lang. Okay? That's all for today. Ako si K D at magkita-kita tayo sa mga susunod na videos. Bye-bye.